Tapos curious, curious lang ako mga idol. Kumuha ko ng talbos ng ipil-ipil.
Huh?
Testingin nga natin kung ano lasa mga idol. Hmm. Bagoong. Yun! Natuloy din mga idol ang ating gulay. So meron tayo ditong uh, malunggay, ampalaya, nilagang ampalaya, ang uh, saluyot, talbos ng kamote. Tapos meron tayo ditong chicken, ayan. Meron din tayo ditong saging, pritong isda. Tapos meron dito tayong mga nilagang okra. Tapos ito mga idol yung pinaglagaan niya. Ah, sarap. Meron siyang asin bitchin. Mm. Mm. Tapos curious, curious lang ako mga idol. Kumuha ko ng talbos ng ipil-ipil kasi nakikita ko sa mga Thailand. Testingin nga natin kung ano lasa mga idol.
Huh?
Bagoong.
你别笑。
Mm. Masarap ka. Para lang siyang ano. <coughs> Maanghang sili, para lang siyang kangkong. Masarap. Hmm? Ipil-ipil yan mga idol ha. Oh. Bahala na yung mga masiselan dyan. Hmm. Masarap. Yari ka ngayon sa akin. Nagparamdam ka sa akin, talbos ka ha. Hmm. Mapait pa nga itong talbos ng ampalaya eh. Talbos ng kamote mga idol. Hmm. Pritong isda. Nakakita ako ng putat doon. Talbos ng mangga. Ayan. Sausaw lang natin sa bagoong. Tapos yung isda na prito. Hmm. Masarap.
Pero dito ako nabilib. Kasi nga, ngayon ko palang tinikman. First time mga idol. Dahon ng ipil-ipil. Yung talbos niya. Ang sarap. Hmm? Walang halong biro. Curious lang ako, pero masarap pala. Ang saluyot natin mga idol. Hmm. Hmm. Grabe. Excellent mga idol. Panalo. Dito muna. Hmm. Meron pa. Hmm. Wala na yung talbos ng ipil-ipil. Dapat pala dinagdagan ko. Okay. Hmm? Kasi sa Thailand mga idol, pati, bu pati bunga niyan kinakain. May chicken. Ang laki ng chicken, hatiin natin. Yan. Laki. Hmm. Dinagdagan ko yung niluto ko mga idol kasi dito sa mga kasamahan ko, minsan may namamaaw. Di mamaya, may babahawin ba? Ang sarap. Grabe. Mm. Grabe ang sarap. Saluyot natin, sariwang sariwa yan mga idol, saluyot natin, bagong pitas yan. Hmm? Manamis-namis siya. Bagay. Bagong pitas lahat yan. Maliban lang dito sa okra kasi kagabi pa nilaga ng anak ko yan. So, binaon ko na lang. Ayan, ampalaya. Hmm.
Mm. Mm, sarap. Mm. Ayan, oh. Basta mga idol, nguyain mo lang naman mabuti. Mm. Dapat pala nadagdagan ko yung talbos ng ipil-ipil. Ang sarap pala. Ang tataba ng ano doon, no? Ng dahon ng kamote, talbos. Hmm? Una ko muna nilaga itong tangkay. Pabaliktad. Tapos nung malambot na. Hmm. Saka ako pinaligtad kasi madali lang naman malambot yung uh, malaga yung dahon yan mga idol. Inuna ko yung tangkay. Mm. Mm. Mm, kain! Mm.
Ay!
Mm. Dapat nadagdagan ko yung dahon. Ayun na rin. Meron kaming pagkain eh. Pakita mo yung pagkain natin, bro. Pakita mo din yung pagkain namin. Actually, mga idol, meron kami dito food pack. Dito, dito. Dito. Mm.
Dami.
May food pack mga idol. Kaya lang, siyempre, na-miss natin ang gulay mga idol. <laughs> Ha? Di mamaya may babahawin ako. Hmm? Kasi, graduation dito ngayon. May food pack kami. Kapatid, baka gusto mo ng gulay, kapatid, ha?
Ege.
Mm. Dito na kayo kumain at ang... Um, ito naman kinuha ko eh para sa lahat. Kasi may namamahaw mga kapatid yan.
Ha?
Mm.
Na?
Mm. Mm. Paano mga idol? Thank you, Lord. So, to. Gusto rin nila to. Salamat. Bye-bye.